Narinig mo na ba ang salitang environmental health? Alam mo ba ang ibig sabihin nito? Ang environmental health ay isang kasanayang nakapokus sa mga relasyon sa pagitan ng mga tao at kanilang kapaligiran. Sakop nito ang pagsusulong ng kalusugan at kagalingan ng tao at nagpapaunlad ng malusog at ligtas na mga komunidad. Ang paglaganap ng COVID nineteen na naging sanhi ng pandemya ay isa sa mga patunay ng mga epekto at kahalagahan ng malusog at malinis na kapaligiran sa pang-araw-araw na buhay ng tao. Ngayong buwan ng Setyembre ay pinagdiriwang ang World Environmental Health Day. Ito ay ipinagdiriwang upang mas maintindihan ng bawat tao sa mundo ang kaugnayan ng tao sa kalikasan. Nakikiisa ang Philippine Information Agency sa mga layunin ng Kagawaran ng Kalusugan at Kagawaran ng Kapaligiran at Likas na Kayamanan upang mas mapatatag at mapalawak ang kaalaman ng mga Filipino tungkol sa mga sanhi at epekto ng mga environmental health issues. Kaya't halina't pangalagaan ang kalikasan.